Eto, sa usaping legal natin ngayong araw, ibinunyag ni National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya na may mga di umanong indikasyon na nagtatangkang impluwensya ng China ang darating na eleksyon sa ating bansa. Sa pagdinig ng Senate Committee on Philippine Maritime and Admiralty Zones, sinabi ni Malaya na may kasalukuyang operasyon ng China para suportahan ang mga kandidatong gusto nilang manalo sa eleksyon. Nauna nang sinabi ng Chinese Foreign Ministry na wala silang interes na pakialamanan ang eleksyon sa bansa. Nabunyag din sa nasabing pagdinig ang di umanong pagbabayad ng Chinese Embassy sa ilang pribadong kumpanya para magtayo ng mga troll farm at siraan ang gobyerno at ilang anti-China personalities. Ito, para pag-usapan ng usaping yan, makakausap natin si International Affairs Analyst Professor Renato De Castro. Magandang umaga, Professor De Castro. Welcome back sa Usaping Legal. Kayo ay napapakinggan sa Radyo Pilipinas at napapanood din ho sa PTV.
Magandang umaga, Attorney. Kamusta po kayo? At mula po to sa Taiwan.
Ayan, mabuti naman ho tayo, sir, no? Professor De Castro. Eto, sir, dun sa nakaraang linggo ho, no, nabunyag sa pagdinig ng Senado na nagbayad di umano ang Chinese Embassy ng ilang kumpanya para magtayo ng mga troll farms para ibahagi ang naratibo ng China ukol sa West Philippine Sea. Eto, sir, naniniwala ho ba kayo na posible ho ito, talagang ginawa ho nila ito para impluwensyahan itong mga nangyayari dito sa ating bansa?
Malaki ho yung kumpiyansa ko na totoo ho yan. Kasi hindi lang naman ho sa Pilipinas nangyayari yan. Dito sa Taiwan, matindi ho. Mas matindi dito nangyayari sa Taiwan. Nung election ho last year, kasi ang sinusuportahan ho dito ng China, yung Kuomintang Party, yung dati nilang kalaban ng Chinese Civil War, na gusto pa i-maintain yung status na ang Taiwan ay part ng China. Kaya lang nga under the rule of Kuomintang, kalaban ho talaga nila dito yung Democratic Progressive Party na ang gusto talaga na humiwalay ng Taiwan, mag-declare ng independence. So nung last election ho nila last year, talagang matindi ho yung impluwensya ho ng China. Hanggang ngayon ho, ang tindi ho ng political divide dito sa Taiwan kasi nagbibigay pa ng suporta ho ang Taiwan doon sa opposition party sa Kuomintang. So actively nagbibigay ng pera. So ang point ko, kung nangyayari sa Taiwan, at of course, nakita rin ho yan sa Australia. Noong nagkaroon ng investigasyon ng 2015, nagkaroon ng white paper yung Australian government, nakita rin nila yung impluwensya ng China sa kanilang parliament, sa Canada at sa United Kingdom. Na talagang nagbabayad, nagsusuporta ang China ng mga membro ng parliament na of course supportive sa kanilang posisyon. So ang point dito, ang nangyayari sa Pilipinas, kung totoo man yan, nangyayari ho sa ibang parte ng mundo.
Ayan, dapat tatanungin ko kayo mamaya, sir, kung may history talaga ng pakikialam itong China sa ibang eleksyon ng ibang bansa at sinabi na nga ho dito sa Taiwan, dito sa Australia. Eto sir, meron din daw indikasyon dito sa Pilipinas naman na sinusubukan din nilang impluwensyahan yung darating na eleksyon. At sa tingin niyo sir, paano yung magiging pakinabang nito sa kanila at bahagi ho ba kaya ito nung mas malaking plano nila laban sa ating bansa?
Hindi, kasi ho, nakikita naman ho natin ang polisiya ng Pangulong President Bongbong Marcos Jr. Ino-oppose niya ho yung pananakop ng China sa South China Sea. Of course, pina-express din ni Chief of Staff General Brawner na meron din tayong interest kung ano man ang mangyayari sa Taiwan kasi balak talaga sakupin ng China ang Taiwan. Tapos of course, dumapalapit tayo sa ating aliado, ang Amerika at Japan. Nakikita naman ho natin yan sa Balikatan 2025. So ang paraan ho ng China, of course, sa ngayon ho, is to create division within the government. Makikita ho yan kasi naman meron tayong demokrasya, meron ho tayong separation of power, lalo na ho kung mga maboboto ho sa Senado ay of course mga influensyado nila, hawak ho nila. Kasi matcha-challenge ho yung ating gobyerno, lalo na yung polisiya ni President Bongbong Marcos Jr. po. So talagang nasa kanilang interes ho na talagang create division within our government and also apply, tinatawag ho natin, active cognitive warfare. Na talaga yung troll farm ho, talagang direct yan, link ho yan sa tinatawag nating cognitive warfare. Ano ba yung cognitive warfare? Dito ho, ang labanan nangyayaring ho sa kaisipan ng bawat individual na Pilipino ho. So dito pumapasok yung naratibo ng mga China po na kaya nagkakaroon ng gulo sa South China Sea, West Philippine Sea dahil ho sa atin, china-challenge natin sila. Or ang isang naratibo nila, hawak tayo o impluwensyado tayo ng mga Amerikano, wala tayong kakayanan mag-isip sa sarili natin. And of course, talaga yung paninira ho nila sa ating gobyerno, sa ating mga institution, sa Coast Guard, sa Armed Forces of the Philippines. So talaga hong nakikita ho natin yung mga ebidensya ho talaga.
Kaya ho, yun nga, makikita natin na may mga Pilipino na talagang nagkokomento pa ng mga pro-China narrative, no? Pati yung mga influencers. Ito, sinabi naman ni ASEC, ni Assistant Director General Malaya nga ho, no, na meron siyang mga listahan nga ho. At sinasabi ho niya, may posibilidad ho, no? May posibilidad ho ba na pinupondohan ng China ang ilan sa mga kandidato sa pagkasenador sa tingin niyo ho?
Of course, ang point ko nga, nangyayari sa ibang bansa yan at nangyayari rin ho dito. Lalo na ho, yung mga dating kandidato ho na malapit po sa dating Pangulo. Alam naman ho natin ang polisiya ng dating administrasyon na talagang lumapit ho talaga sa China. So, hindi ko maisip na hindi maisip na mag-conclude na meron ho talagang mga kandidato ho dyan na talaga yung damdamin ho nila at of course yung bulsa nila malapit sa China.
Alright sir, at kita naman natin yung mga ilang kandidato ho talaga na yan, kung sino sila. Sir, ano ho ang dapat na gawin ng ating bansa para labanan ang ginagawang ito ng China para hindi naman sila magtagumpay na talagang ikalat ang kanilang naratibo dito sa ating bansa?
Well, importante rin ho talaga na ito yung expose and oppose ho, yung Chinese influence operation. But we can only do so much. Kasi at the end of the day ho, yung boboto nating mga kababayan, they have to do so on their free will. So ma-educate lang natin sila, mabibigyan sila natin ng critical thinking. Pero at the end of the day, sa every democracy ho, nasa sa kamay ho yan ng individual na bumobotong Pilipino po. So what we can only do is, of course, expose it and tell them, be careful, be very, be critical. Kasi kung ano man yun, sino man yung aboboto nyo, maapektuhan ho yung ating polisiya, foreign policy ngayon. Na talagang ipagtanggol ho yung karapatan ho natin sa West Philippine Sea and of course secure yung ating bansa kung ano mang kaguluhan mangyayari sa kapaligiran natin, lalo na ho dito sa parteng Taiwan na balak sakupin ng China ho in the next few years.
Alright sir, and you mentioned nga po in the next few years, ngayon ho nasa Taiwan ho kayo, nakikita nyo po ba na imminent o talagang nalalapit na yung pagsakop ng China dito sa Taiwan at paano ho ito makakaapekto dito sa ating bansa?
Well, kasi pag-usapan ho natin bakit ho ba lumalabas yung usapan ng pagsugob ng China sa Taiwan. Based ho yan doon sa tinatawag ho natin na Richardson Window. Ano ba itong Richardson Window? Ito yung conclusion na ginawa ng US Indo-PACOM Commander. Mga around 2018-2019, tinitignan ho nila yung pagkilos ho ng People's Liberation Army, yung pagpalakas ng People's Liberation Army's Navy, pag yung kukontak ho nila ng mga amphibious exercises sa coast, saka yung pag-develop nila ng mga weapon system. So ang conclusion ho ng Davidson Window, 2027. Of course, kung magkakaroon ho yan talaga, itutuloy yan ng China. Unang-una na, sinabi na nga ho ni Lieutenant General Romeo Brawner, mga 3 weeks ago ho, di ba? Sabi niya sa Northern Command, kung dapat tignan na natin yung focus natin north do sa Mavulis Island. Kasi sinabi naman niya ho talaga yung ating interest ho doon, yung around 250,000 Pilipino working here in Taiwan. Napakarami ho dito ng Pilipino. Pangalawa ho, of course, yung issue din ho ng humanitarian crisis.
So kung mangyayari man ho yun, we have to open our doors to thousands, probably hundreds of thousands of refugees, not only Taiwanese, mga Amerikano, Japanese, so forth. And of course, ayaw rin ho natin na sakupin ng China. Kasi pag sinakop po ng China ang Taiwan, sasakupin rin niya ho ang Luzon Strait. Nandun ho sa Luzon Strait ang Batanes Island. So hindi lang ho issue yan talaga ng ating mga mamamayan sa Taiwan, yung may humanitarian crisis, meron rin ho tayong geopolitical interest. Napakalapit ho sa atin ng Taiwan. Tandaan po natin, no, ilang oras lang pagkatapos ho binomba ng mga Hapon yung American Battle Fleet ho sa Pearl Harbor noong December 7, 1941, sinugod ho ang Pilipinas. Sinugod ang Sangley, sinugod ang Clark. Yung mga eroplano ho yung galing ng Hapon, galing sa Taiwan. Ganun ho kalapit sa atin ang Taiwan.
Alright sir, at talagang babantayan natin nga yung magiging kaganapan ho dyan sa Taiwan, and you're mentioning 2027, baka talagang makuha na o talagang tuluyan ng makuha ng China itong Taiwan. Panghuli na lamang ho sir, may mensahe ho ba kayo sa ating mga kababayan dito sa darating na eleksyon, kaugnay nga ho dito sa tangkang pag-impluwensya ng China sa ating halalan?
Well, sinasabi na ho ng ating gobyerno based ho doon sa hearing na ginawa ho na na-sponsor ho ni Senator Tolentino at inattende ho ng mga ating makabayan na mga government official katulad ho ni si National Security Assistant Secretary Jonathan Malaya, na ito ho yung ginagawa ng China. Iniimpluwensyahan yung eleksyon natin. Nasa sa kanya, nasa sa bawat Pilipino ho kung sino ho yung boboto nyo. Tignan nyo ho. Ito bang kandidato na iboboto ko malapit sa China? Maaring katulad ko siya, nagsasalita siya ng Pilipino, pero ang damdamin at isip niya ay para sa China. Mag-isip taho tayo. Gusto po natin ba ilagay ito sa posisyon? Ngayon, lalo na ngayon ho, talagang matindi ho yung nangyayari. Hindi lang ho sa ating lipunan, kundi sa kapaligiran ho natin.
Maganda ho yan. Very well said, Professor Renato de Castro. Maraming salamat ho sa inyong oras, Professor Renato de Castro.
Magandang umaga rin ho, Attorney Galang, at I'm at your beck and call ho.
Si International Affairs Analyst Professor Renato de Castro.